What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Nay, pabalot nga po.
Ano ba yan?
Nay, salamat. Pwedeng Gcash ko na lang po mamaya. Dalawang tindahan.
Social na customer.
Pag may lalaking chat ng chat sa'yo, utaman mo para di na mag-reply.
Hassle si nanay. Oo nga, no?
Saan ka na, love? Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
<laughs>
Mua.
Dami nang gumagawa nito eh, no? Teka, teka. Mukhang may binabalak si idol ah. Nako. Ah.
Ginagawa mo.
May mga barya. Ah, yung arinola ang kinuha niya, hindi yung barya.
Wait a minute.
Iniwan niya yung mga barya.
Hindi totoo yan. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hmm?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hiniram niya lang pala. Baka ibabalik niya rin mamaya.
Madam, anong tinitignan mo?
Loko-loko.
Seafoods?
Uy, seafoods daw. Uy, masarap yan. Gusto ko rin yan.
Wow naman!
129K?
Ang mahal naman.
Wow!
Pero mukhang masarap naman ano. Hmm.
May ganun pala. Mahal naman.
Do you have a boyfriend?
Yes, I do.
Where is he from?
He's from another nation.
Which nation?
Imagination.
<laughs> Imagination.
Kaya na.
Ganda niya, no?
Kakain sa'yo.
Tagal mo eh. Gusto mo yung itlog eh?
Ay, ayoko.
Ayoko.
Ayoko eh. Ba't mo kinuha?
Sabi mo ayaw mo eh.
Oo nga naman.
O baka gusto mo rin to.
Sige, thank you.
Wala natira. Ganyan na pala nga.
Bata pa isipan yan. Samantalang matandang katulad ko, nasa wastong isipan na.
Talaga.
Ang bata, pagdating ng sweldo, ubos sa barkada.
Anong barkada?
Tama.
Mamam.
Ah.
Samantalang matandang katulad ko, iintregong buong buo lahat ang sweldo. Solid.
Talaga.
Ang bata, palit ng palit ng girlfriend.
Ganyan pala manligaw nun, ano?
Samantalang matandang katulad ko, faithful.
Ba?
Stick to one.
Talaga.
Kaya, kung pamimiliin ka, saan ka? Sa bata o sa matandang katulad ko?
Ayun, pinapili na.
Ah, siyempre dun sa bata.
Yung todo paliwanag siya. Pero iba pa rin ang pinili. Ay, nako.
Walang tatawa.
Walang tatawa.
Ano mo sa Facebook para makapag-usap kami?
Sa kamay mo. Ha ha. Sa'yo. Ha ha ka rin.
Ha ha.
Ha ha. Ha ha ha.
Ha ha ha.
Laro tatawa ha.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
May nakitawa na rin. Ay, nako. Madadala ka rin talaga yun.
Ba't mo tiniyaya? Bawal. Ay, bawal ba?
Lagot ka.
Ang love yung kamay ko. Nadadaganan mo. Nadadaganan mo nga doon. Aray, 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 aray. Uy.
Ba, napaka-sensitive naman.
Bakit?
Ah.
Si ano
Hindi pala siya nag-iisa.
May mga katulad pala siya. Ano yung trip nito? Wow. Wow. <laughs> Magic. 8:50 a.m. pala. Pero yung stretch niya pang 6:30 p.m.
Naman ngayon. Ikaw nga, pangit mo, may narinig ka ba sa akin? Lumayas ka! Mukha kang tuhod!
Kita mo ng Pino. 5, 7, 8.
Mukhang tuhod, grabe na.
Happy birthday,
Mamaya na yan. 5, 6, 7, 8.
Happy birthday.
Oh, ipag ko na! Ipag! Ipag!
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ipag mo na! Blow!
Wish mo na.
Oh, wish. Matapos muna siya sa pag-aaral bago...
Si tatay na nag-wish.
Matapos ka muna sa pag-aaral bago tumusok.
Ba, talaga.
Tama, tama.
Pag tumusok ka, huwag ka na mag-aral.
Ako na wish niya, sana makatusok na.
Ang wish niya sana makatusok na.
Para ikaw yung nag-wish, Kuya Pablo.
Sana magkabahay siya.
Okay, class. Simula ngayong araw, ha. Kapag na-late na kayo, wag na wag nyo na akong tatawagin, sir, ha?
Nako.
Okay, sir! Maliwanag? Opo, sir! Okay, very good.
One Later.
Kasunduan.
Hey, pre, good morning!
<laughs> Good morning, pre. Puros late. Yan, di ka na tinawag na sir.
Video ko last tak jarur dekhe.
Lagi ayun. Ay, nako. Nagdandaan na ngayon iba eh. Nagduelo pa.